Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Grabe raw ito mga katinig ko! Banggaan na naman sa pinakamataas na antas ng gobyerno. Naglabas ng pahayag si Pangulong Bongbong Marcos Jr. na tapos na po ang bahagi ng pulitika. Serbisyo publiko na ang haharapin ngayon. Pero hindi nagpahuli si VP Sara Duterte. Sumagot siya at sinabi raw na siguro tumingin siya sa salamin kapag sinasabi niya i-stop na ang pamumulitika kasi sila iyong namumulitika. Ang ginagawa lang namin, lahat ay sumasagot kami. Hindi ba, Attorney Harry Roque? Ikaw isang victim ka rin. You are known to be an ally and very close lawyer of President Duterte. Wala naman kaming ginagawang atake. Ang sa amin, lahat ay sagot at depensa. Ang tanong, tapos na nga ba talaga ang pulitika o lalo lang umiinit? Tara't himayin natin. Unahin natin muna ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Tapos na po ang bahagi ng pulitika. Serbisyo publiko na ang haharapin ngayon. Ang linaw raw mga katinig. Para bang gusto niyang ipakita na time to move on na raw mula sa pulitika. Pero may mga tanong ang netizens. Eh kung tapos na raw ang pulitika, bakit tila hindi natatapos ang mga banatan? Bakit parang may mga hakbang ang gobyerno na tinuturing daw ng iba bilang politika? Halimbawa raw, mga budget cuts umano, mga appointment umano at iba pang desisyon na may political undertone. Hindi natin sinasabi na totoo ito ha, mga haka-haka lang raw ito ng mga kritiko. Pero kung titignan mo, parang gustong i-project ni BBM na statesman siya above politics. Maganda raw pakinggan pero realistic ba? Yun ang malaking tanong. Ngayon, heto ang matindi. Sumagot si VP Sara Duterte. Diretso, walang paligoy-ligoy. Siguro tumingin siya sa salamin kapag sinasabi niya, i-stop na ang pamumulitika. Kasi sila iyong namumulitika. Ang ginagawa lang namin, lahat ay sumasagot kami.
Boom! Panis! Para raw sinabing huwag mangaral kung ikaw rin ay gumagawa. Pansin nyo yung tono? Defensive pero assertive. Parang gusto niyang ipakita na hindi kami ang nag-uumpisa ng gulo. Tapos nadamay patuloy si Attorney Harry Roque. Sabi raw ni VP Sara, hindi ba Attorney Harry Roque? Ikaw isang victim ka rin. You are known to be an ally and very close lawyer of President Duterte. Bakit nadamay si Harry Roque? Kasi raw, ayon sa kampo ni VP Sara, si Roque mismo nakakaranas daw ng banat mula sa kampo ni BBM o ng ibang supporters. Hindi naman ito confirmed, pero may mga lumalabas na post online na critical kay Roque matapos magsalita raw siya pabor kay PRRD o kay VP Sara sa ibang issue. Dito mo makikita, lumalalim raw ang bangayan, hindi lang BBM versus Sara. Kasama na rin umano ang mga allies nila na feeling nabubugbog online o sa politika nga raw. Sino ba si Attorney Harry Roque sa eksena na ito? Dati raw presidential spokesperson ni PRRD. Kilalang pro-Duterte. Nitong mga nakaraang buwan, nagiging vocal raw sa mga issue laban sa ilang polisiya ng kasalukuyang administrasyon. Sinabi pa raw dati na hindi matatapos sa TikTok ang impeachment laban kay VP Sara. So ang tanong, bakit siya tinawag ni VP Sara na victim rin? Posibleng sinasabi raw ni VP Sara na kahit si Roque ay nababash o natatarget ng political attacks mula sa ibang kampo. Ibig sabihin, lumalawak raw ang hanay ng mga nadadamay sa political friction. Hindi natin masabi kung 100% totoo ito, pero malinaw na may narrative ng victimhood sa panig ng mga Duterte loyalists. So ano ba ang nangyayari rito? Gusto raw ipakita siguro ni Pangulong Marcos na tapos na ang politika, na gusto niya siguro ng unity. Posible raw na tactical ito para wag nang palakihin ang issue sa impeachment ni VP Sara. Pero sa tono ni VP Sara, halatang defensive nga raw. Posibleng nararamdaman nila na ginagamit daw ang impeachment issue bilang pressure o pangkontrol. Kaya tuloy siguro nadadamay kahit hindi naman elected official tulad nga raw ni Attorney Harry Roque. Nagiging simbolo raw siya ng victim na pinapahiya o binabanatan kapag kumakampi siguro sa Duterte camp. Kung totoo ang sinasabi ni BBM na tapos na ang politika, Bakit may palitan pa ng mga ganitong salita? Mukhang hindi pa tapos. Baka nga nagsisimula pa lang raw ang bagong round ng political war. Mga katinig ko, malinaw raw isang bagay. Hindi pa tapos ang pamumulitika o politika rito. Kahit sabihin pa raw ni Pangulong Marcos na tapos na, iba ang sinasabi ng mga kilos at salita ng mga involved. Lalo na kung may impeachment pang nakababad kay VP Sara at mga loyalists na patuloy na umiingay online. Hindi natin sinasabi na tama o mali ang alinman sa mga kampo. Reaction lang ito base sa mga lumalabas na pahayag. Pero kayo mga katinig ng bayan, anong tingin nyo? Totoo bang tapos na raw ang politika? O may mas malalim pang nangyayari na hindi natin nakikita? Tama ba si VP Sara na depensa lang sila? At si Attorney Harry Roque, biktima nga ba talaga o isa ring player sa political chess game? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, isang malaking pagkamali na desisyon ni VP Sara. Kung siya tumakbo noon, hindi nagtandem kay BBM, ay sure panalo siya. E di sana, tuloy-tuloy ang magandang serbisyo na sinimulan ni Tatay Digong. Kapag alam nilang tagilid na sila, sasabihin nila tapos na ang bahagi ng politika. Kapag alam nilang nakakalamang ulit sila, tuloy ulit. <laughs> Work, work kuno ang peg. Malapit na kasi ang SONA. Akala niya since day one na nakaupo siya as president ay bulag ang mga tao. Asan na ang flood control project? Asan na ang pabahay na 1,000 house kuno a year? Asan na po ba ang Maharlika Funds? Asan na ang gold ng Pinas na punta? At lahat ng sagot dyan ay alam ng mga tao ang totoo. At ikaw at mga kaalyansa mo ang naniniwala. Huwag na kaming mga tao. Pagod na po. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!